Tayo parating si Colonel Alcudia.
No, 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 no.
Ma'am Beltran.
Muna kayo mga guys.
Lieutenant Beltran, yung uh, Deputy uh, Brigade Commander ng two oh two Brigade.
Okay guys, mga kasyepoy dito. Oh. Food trip kami na naman. Boodle fight ang mga uh, kasama sa batalyon. Oh, kain na naman tayo. Ito.
Vlogger ka na, sir?
Oh. Hi sir. Hi sir. <laughs> Ako sir, vlogger na rin. <laughs> Kain tayo. Okay guys. Oh. Out.
Pero yung mga luma kong video hanggang ngayon.
Oh, kumikain kayo, biglaan to eh. Oh. Kasama mga officer ng batalyon.
Insert, insert. Insert.
Isang video ko, sir, na twenty twenty ko ginawa.
Ano ano mo?
four hundred thousand views. Pero mahirap sundan, sir.
Ito pa oh, dito. Wala pang nagalaw dito.
Oh, kung may pagkain kayo, kain kayo.
Tama na, kayo. Pagkakuha ng dalawa, kain kayo. Dito, aluwag. Dito.
Tubig, tubig. Here, kaya na. Sila.
Hmm?
Here, kaya na dyan. Banat na.
Hey guys, mamaya na, ubusin namin to. Baka
Ito na yung ano.
Huwag kalimutan na mag-subscribe, like and share. Bye-bye mga kasyepoy.